Magandang araw po mga boss. Meron kaming ka-meet up dito sa MiO Soul i125. Suswap namin dun sa Click 125. Kaso merong ano dito mga boss oh. Eh sabi ko kay bossing, dagdagan niya na lang pambili ng ano. So sabi ni bossing 2018, 17 lang pala. Sige boss, ano na lang, gawin mo na lang 18 kahit para madil natin. So ayun po mga boss, mag-add na lang ng 18,000 si bossing dito sa ating Click 125. 17 model pala to, kala ko 2018. Pero madali lang naman pag-usapan yun eh. Maayos naman kausap si bossing ngayon. Boss! Sige, gumagana lahat ng ano, ilaw. Ayan, papatesting ko muna sa kay brother.
Saan kayo na, boss? Yan mo babalik oh. Yung cable no.
Sige. Click 125, 21 model. Ano boss, kumusta? Okay ah? Ito po mga boss, nagka-deal na kami ni Bossing. Ang inad ni Bossing ay 18.3 sa kanyang motor dito sa ating Honda Click 125. Check na po natin yung mga papel siyempre bago tayo umalis. Kasi malayo pa si Bossing. Papuntang Porac daw sila. Ayan, chinecheck na po ni brother. Okay, okay na yan. Deal na natin. Madali naman tayong kausap para naman hindi sayang din yung biyahe ni Bossing. Tinakbo daw niya ito sir, 25,000. 26. 26,000 ang tinakbo. Ito, mayroon siyang ano rito, crack. So bibilan na lang natin to bago natin gamitin. Yung sa atin, ayun, oh, makinis yun. Taga Guagua po si Bossing, nag-meet up po kami rito sa may Mexico Jollibee. Kaya mga boss, naging okay na.
So yun na nga po mga boss, nakapag-deal na kami ni Bossing, no? Na chinecheck na po namin itong motor ng Honda Click 125 para wala pong masabi si Bossing pag-uwi ng kanyang bahay. Pinag-uusapan nga po pala namin kung ano mga model ng aming motor. Kasi si Bossing, kachat ko yan, ang sabi niya 2018 model. Pero pagdating po sa meeting place namin, 2017 model lang po pala yung kanyang motor mga boss. So kaya ganyan po umabot yung kanyang ad dahil sasabi nga ni Bossing ay 2018, pero pagdating po namin sa meeting place po namin ay 2017 lang po pala. Tsaka yung kanyang motor ay may issue po, yung dalawang placer po sa harap, basag po yun. So hiningan ko rin po sa kanya ng dagdag yon. Pumayag naman po si Bossing. So kaya dun sa mga nagchat po sa akin or mga nag-comment dun sa reels po tungkol sa video na to, ito po yung buong video, panoorin nyo po. Binura ko po yung video na yun kasi naka-report po, ni-report po ng mga Nakasagutan ko sa comment mga boss. So kaya ito yung full video mga boss. Huwag na po kayo mambas kasi itong kachat ko wala naman po sinasabi. Hindi naman po siya nagrereklamo. Pero yung mga nanonood po kanina, kung ano-ano po yung mga sinasabi, pinagmumura pa po ako. Pero ganun po talaga sa social media, kung hindi mo habaan yung pasensya mo, talo ka. So ang nangyari po doon, binura ko po kasi may violation po yung reels ko na yon. Nag-notify po sa aking Facebook na may violation nga daw po kasi nireport po nila yung ating video mga boss.